Pinakamurang chocolate store sa Guiguinto, may pa-GCash pa sa 10 lucky sharer. Tara! Yo mga kanows, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa kahabaan ng MacArthur Highway sa harap ng Sabungan para dayuhin ang Classic Chocolate Store. Panahon na naman ng bigayan kaya tamang-tama na mamili dito ng mga chocolate para sa mga inaanak at loved ones mo. Katulad na lang ng Toblerone na 2 for 158 pesos, Cadbury na 118, Safari and Toffee Lock na 3 for 78, Snickers na 2 for 85, Twix and Bounty 2 for 78, Kit Kat na 3 for 98, Pepero na 2 for 85, Biscoff Spread na 400 grams na 345 pesos, Pringles na 150 pesos sa market, 105 pesos lang dito, Meiji Chocolate sa 49 and 55. Kitang-kita na murang-mura din dito ang M&M, Goya, Hershey's Super Delight Brownie Bites, Cream Bar at Milka. 12 pesos each din tong napakadaming chocolate na to na pwede niyong pagpilian. Korean products like Buldak na 2 for 158, Yopokki. Meron din sila ditong Christmas bundles sa worth 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, customized bouquet and gifts na perfect pang regalo. Pang Noche Buena products like pasta, Nestle Cream, and Doreen Condensed. Bukod sa imported products, meron din ditong local chocolates for as low as 18 pesos. Snacks and chips, yema and pastillas, canned goods, chicha at mga alak na murang halaga. Dahil natapos mo ang video na ito, just share this post and win 200 pesos GCash at baka ikaw na ang isa sa 10 na mapipili nila. Dito lang yan sa Classic Chocolate Store sa Guiguinto, Bulacan. Let's go!